Pag mga ganitong ulan lang, kalakas na ulan lang, hindi na kailangan nagkakapote yan. Suungin kung suong yan.
Pwede na!
Ay, lumalakas! Ay, huwag tayo dyan. Baka masiraan tayo. Yan yung ano eh. Laging nasisiraan dyan eh. Tayo dyan sa milong.
Nice.
Di ko napigilan ang nadarama ko. Tantalang dadaan. Ay, bigla ka na lang bumulusok. Puta, lakas, palakas ng palakas ah. <laughs> Ganun pala. <laughs> Ang ina, ba't ganun pa lang? Ganun pala. Pag mga ganitong ulan lang, kalakas na ulan lang, hindi na kailangan nagkakapote yan. Suungin kung suong yan. Tik na ako ng tapik, nagpadala ng puso. Ay, lumalakas! Lumalakas ah. Uy, medyo lumalakas. Hindi na siya yung patak-patak lang. Ay, huwag tayo dyan. Baka masiraan tayo. Yan yung ano eh. Laging nasisiraan dyan eh. Tayo dyan sa milong. Ito. Wala na akong ibang mahiling pa. Sa sulok ng mundong ito'y kapiling kita, o sinta. Bakit daya mo, labas-pasok pa rin ako sa bilang guwang nakasanayan ko. Wow, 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 wow. In the morning sun, everyone in the falling rain. And the thunder that is my and then we on my arms again. The run from me, I promise, be not even know that someday. Then you see it be to share. How deep is your love? How deep love? How deep is your love? How deep we need to learn? How's that living in a world I put breaking us down? Should we all shall let us be? We belong to you and me. I believe in you. Wala nang ulan dito, wala nang ambon. Ito na ako sa circle. <laughs> Kung nagkapote ako, edi sayang yung kapote. Kapote. Yung aking kapote ay sayang. Sayang po ang aking kapote. Yo, wala nang ulan dito sa Commonwealth, oh. Diba? Kung nagkapote-kapote pa ako eh.
Ah, tigrig, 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 tigrig. Tigrig, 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 tigrig. <laughs> Hindi pa rin pala dito naaayos eh, no? Parang kagabi lang nakapanood ako ng balita na nagkahulihan dito ah. Yung isang jeep pumalag eh, isang jeepney driver pumalag eh. Wala naman daw bawal, wala naman daw nagbabawal na bawal magsakay at pagbaba eh. Hinuli. <laughs> Ang kulit eh. You took my heart away when my whole world was red. You gave me everything and a little bit more. Ooh. When it all night, then with me by my side. You become the meaning of my life.
Tumahimik ka.